Inabot sana. Inabot sana. Para may pang-ulam ako. Inabot nga siya. Malaki pa. Malaki po ito. Yun. Inabot. Medyo malaki ito. Nasa three fourth to. Yo, laki nga. Sa three fourth nga. Yeah. Yo, laki. Ayun. Laki nga. Oh, ito. Magandang tanghali po. Eh, makulimlim. Walang magawa. Ito. Mamamaril muna ako ng pang-ulam. Sana swertehin. Dito ulit ako sa kaibigan ko. Ayan, oh, ganda ng panahon. Eh. Kaya, oh. Ayan, oh. Walang kahangin-hangin. Hmm. Yan. Oh. Walang kahangin-hangin. Oh. Sana ma-jackpot ang kuli. Ngayong meron akong camera. Oh, shout out nga pala kay Boss Dennis D. Pasupil, uh, Doktora Morales, uh, Katropa Pips, Autam Vlog, Boss D, Boss B, Arnold Cruz Sinson, Ate Seni, Ka Nestor, Meds Joe T V, Kaloy Espiritu, Yuen Biao, ano ba? Oliver Torres, Jason Bernabe, um, Junel Meneses, Jomar Zambilay, Edgardo Tesorero, uh, Alex Lapada, Marlon Dacanay. Uh, shout out po sa inyo lahat. Ayan. Sana swertehin. Uh, kay Melanie Fernandez Silva, shout out. Sige guys, tanghali na pero makulimlim. Sana maka-jackpot ngayon. Ayun, sa dulo, oh. Ang dami. Pwede na, maliit nga lang, pero pwede na.
Eh, yun pala sa'yo eh.
Ayan, first shot, pwede na yan.
Kahit ika nga unang tanaw, birahin mo kahit maliit, kahit malaki, basta buena mano. Eh, pang pirito na rin yan. Oh, buena mano. Oh, taba. Ayan. Oh. Tara, bilog na bilog. Grabe oh. Taba. Oh. Hmm, parang meron doon sa malayo. Kaso kulimlim. Ang hirap po makita. Oh. May kumukulo doon. Sana magpakita rito. Medyo mababa yung pwesto ko eh. Kaya hindi makita yung malayo. Sige guys, abang-abang muna. Ito guys, bulig. Pwede na to. Sana inabot. Ayun. Pumanag. Maliit lang pero pwede na. Kaya nga eh, lahat ng makita, barilin. Ayun. Dagdag ulam na to. Uh, kaya, oh, ito. Nakadalawa na. Pwede ng pampirito to. Pandagdag na rin to. Saan ha? Dalawa. Maliit. Pampirito. Ayan. Yun. Mataba naman po. Pwede na. Oh, yun. Taba. Patukan siya. Akit muna ako dito. Naiwan ko ang aking hangin. Kaya mahina. Wala akong baong C O two. Malamang to sa umuwi ako.
Ganda ng panahon. Patag na patag. Isdang malalaki na lang. Ang kulang. Ayun, dami. Kaso, natanawan ako. Patay kang bata ka. Ako sa taas. Abang-abang muna. Nagkukuluan. Okay guys, abang-abang muna dito. Ayun, may nakita ako. Nagpabanaag na. Pwede na to. Pang-ulam na rin yan. Ayun, hinatak na po. Inabot. Ay, puta, sayang. Laking bulig. Teka. Guys, magbabala ako. Nakakita ako ng bulig. Huwag ka muna aalis. Bulig, bulig, bulig. Bala muna ako ng isa pa. Ay, nawala. Umalis. Pero magbabala na ako para kung sakali. Sakali man. Nagpakita siya. Ay, tilapia. Pero yung bulig nagpakita. Pakita ka uli. Ito, nakabala na ako. Bulig, bulig. Nasaan ka na? Nakita ko yung bulig, malaki na. Halos mangilo na siya. O, kikid ka rin ko muna. Ay, takbo. Ayun, punta sa ilalim. Ayun. Ayun, sumabit pa ron. Ayun.
Guys, nabulabog na. Ayun, malaki-laki na. Pang ulam na rin. Oh. Taba. Mabigat. Mucho mucho. Ah, shoutout nga pala kay Nesler. Ayun. Taba. Wow. Oh, taba guys. Oh, taba. Taba. Taba niya. Pwede nang ihagis doon. Ayun. Diyan ka muna. Okay, mamamaril muna ulit. Bulig. Hindi yata inabot. Inabot, ayun. Inabot si Bulig. Inabot si Bulig. Ayan na. Pandagdag sa ulam. Oh. Oh, oh. Ito. Tinawid ko muna yung tali. Namukaan siguro. Oops, ayun. Mga kalahatian na ito. Inabot si Bulig. Ayun. Yo, nakaharap eh. Ayun. Huli ka, balbon. Huli ka rito sa taas. Oh, malaki na. Mahigit kalahating kilo na siya. Oh, ayan. Huli ka. Oh. Ito ngayon. Problema. Kailangan bumaba. <laughs> Ay, naku, baba, baba. Kasi wala akong karete, dadalawa. Oh, sige guys, bababa. Ayun guys, nakakita ako. Kaya lang mukhang maliit. Pero pwede na ito kay Jun.
Ayun, malaki. Malaki na pala. Malakas bumatak eh. Pwede na ito. Mataba ito, sigurado. Oo nga. Ayun. Taba nga. Ang bigat eh. Oh. Dalawa raw kailangan niya. Pag namatay ang video, layo. Hindi yata inabot. Ah!
Para akin, ilang tao ka na ba? Ba't ako hindi ko na kaya ganyan eh.
<laughs> Bakit?
Yung ganyan, tatalalan, hindi ko na kaya.
<laughs> Ay!
Diba tayo dati, tumutuloy ako sa Balagtas.
Oo. Ayun, inabot. Mal maliit lang.
Kaya kung malaki ko ah.
Ganun din. Oo, pwede na yan. Pang-ulam ka mo eh. Mas malaki ito.
Kasi mga ganyan, sakto lang yan.
Uwi na ako.
Sa gitna, ano?
Oo, nandun. Layo. Laki. Oh, malaki pala. <laughs> Kalahating kilo. <laughs>
Gitna, gitna.
Ah, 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 ah. Sapuin mo.
Ate isa, ba't tayo tatanggal ko na lang dito?
Ah, hindi, hindi. Sapuin mo. Ito ba, sapuin mo. Ayoko na.
Oo, oh, uwi ko na itong dalawang to.
Hinuli lang kita. Ayan po yung aking kamag-anak, si June. Gusto raw niya ng pang-ulam, ayaw ng bulig. <laughs> Gusto talapia. Eh, okay, bulig yung binabaril ko.
Pero bala mo, walang tulis eh.
Eh, siyempre. Ba't mo kailangan tulisan?
Para bumuon agad.
Hindi. Oh, pinahihirapan mo yung sarili mo. Eka, puputulin natin. Eka, hintay mo ako.
Kakawit.
Hindi. Ay, ayun pala. Ako, pinuputol ko lang yan.
Dapat pinuputol mo.
Abot sana. Inabot sana. Para may pang-ulam ako. Inabot nga siya. Malaki pa. Malaki po ito. Yun. Inabot. Medyo malaki ito. Nasa three fourth ito. Yo, laki nga. Sa three fourth nga. Yeah. Uy, laki. Ayun. Laki nga. <laughs> Mangilo. Jackpot. <laughs> Pang walong piraso. Wow! Ayan. Laki. Oh. Oh. Baba muna ako. Baba, baba. Uwi na. Uwi na. Yan lang hinihintay. Bababa na. Uwi na. Ay, puta. Baba. Ay, mangilo. Wow, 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 wow. Hmm, pa, talagang pinagbigyan pa ako. Oh. Ay. Binara ko na. Ayan. <laughs> Ika. Ika.
Oh. Ganda ng kulay, oh. Violet. Ah.
Ano isang maliit?
Nandun. Yan. two, four, six. Nakawalo ko. Walo. Binigay ko kay Jun yung dalawa. Pwede na yan. Pangulam. Oh. Hmm, kaya mo. Oh. Sarap inihaw nito. Oh, oh. Wow. Ayan guys, oh. Oh. Ka-jackpot pa. Pauwi na lang. Ayan. Sa, maihaw to. Sarap nito. <laughs> Ay. Okay guys, sige.